Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Carcar Miranda. Guys, may bago akong ituturo sa inyo, bagong technique. Ngayon ko lang natutunan to sa aking cellphone. Ayun guys, may mga may mahilig bang manghiram ng cellphone mo? Maki-YouTube, maki-Facebook, makilaro ng games, or yung mga anak natin na mahilig manood ng mga cartoon sa cellphone. At kung ano-ano, kung ano-anong apps ang pinagpipindot. Ngayon guys, dapat malaman mo to. Para doon lang sa mismo application sila pumunta. Gusto ko malaman nyo to para sa ating privacy din, di ba? Ngayon guys, punta tayo sa Facebook. Ito, try, itatry lang natin to guys sa, sa Facebook. Ngayon, pupunta ako sa aking Facebook. Pagpunta natin sa Facebook, ay kita nyo yan, back, home, and overview. Yung three, three line na yan na overview, click lang natin. Pag-click natin ng three line na overview, pindutin natin two dots na to. Pag pindot natin ng two dots, ipin natin. Pag pin natin, i-okay lang natin. Ngayon, halimbawa, nanghiram na sa'yo yung kapatid mo o kaibigan mo kung sino nakiki-Facebook ngayon. Diyan lang siya, hindi siya makakalabas dyan sa Facebook application na yan. Diyan lang siya. Kahit anong gawin niya, pindot yan. Yan, oh, wala, diba guys? Ngayon, ayan ang ituturo ko sa inyo para hindi makalikot ang messenger o kahit anumang privacy nyo dyan. Tuturo ko sa inyo kung paano guys. So, ayun guys, ituturo ko sa inyo kung saan banda mahanap ang screen pinning. Ngayon, punta tayo guys sa settings. Pagpunta natin sa settings, hanapin natin ang security. Sorry guys, maingay ah. Pagpunta natin sa security, hanapin natin ang screen pinning. Ngayon, ang screen pinning, i-open natin siya. And then, open din natin tong lock the device when screen pinning is cancelled. Pagpunta natin dyan, enter new password. Maglalagay tayo ng password. Ngayon, kung ayaw nyo ng six digit na number, use a different password type tayo. Sa akin, ang pipiliin ko pattern. Pattern tayo. Yan. Ay, sorry, mali. Mali yung nailagay ko. Yan.
Okay na yun sa akin. Ayun guys, na-open na natin ang screen pinning. Ngayon guys, kung hindi nyo po alam paano ibalik sa dati sa pagka-unpin ng isang application, ang gawin nyo po, pindutin nyo lang tong back and overview. Yung three line na yan. Tapos yung back, kailangan po magkasabay po yan na pipindutin nyo. Hindi po pwedeng isa lang. Ngayon guys, kung alam po na nanghiram po sa inyo yung technique na yan, na kung paano pindutin, paano alisin, huwag po kayo mag-alala, hindi niya po mabubuksan yung cellphone nyo kasi meron po siyang lock pagkalabas niya po dyan. Pindutin natin na sabay. Ayan guys, meron siyang lock. Diba? Yan. Okay na guys. Yeah. Thank you for watching guys. See you!